Kaligtasan mo sa Alerto twenty-four.
Bumagsak ang safety canopy ng isang ginagawang gusali sa Taguig City. Tatlong sugatan. Nakatutok doon live si Dante Perello. Dante.
Yes, Jiggy, patuloy nga ang isinasagawang clearing operation dito sa bahagi ng uh, The Fort Bonifacio Global City sa Taguig dahil sa bumagsak na safety canopy kaninang hapon. Jiggy, pasado alauna ng hapon nang bumagsak ang uh, safety canopy sa ginagawang sixty-four-story building ng Shangri-La Hotel dito sa kanto ng thirtieth Street at third Avenue sa The Fort Bonifacio Global City, Taguig. Sa inisyal na investigasyon ng Taguig City Police, nasa ibabaw ng safety canopy ang mga construction worker habang naglalatag ng net. Ito raw dapat ang sasalo sa debris mula sa ginagawang building pero bigla itong bumigay. Manipis at payat lang daw kasi ang mga posteng bakal na pundasyon ng safety canopy. Tatlo ang kumpirmadong sugatan pero hindi pa raw naaabisuhan ang mga kaanak nila kaya di muna natin sila papangalanan. Nasa ospital na sila pero hindi pa malinaw kung anong klaseng pinsala ang tinamo nila. Sarado muna sa mga motorista ang pinangyarihan ng insidente. Dalawang crane na ang narito ngayon at gumagamit na rin ng acetylene ang mga otoridad para putulin ang mga bahagi ng safety canopy at mas mabilis itong maialis sa kalsada. Hanggang sa mga sandaling ito naman, Jiggy, ay wala pa ring pahayag ang pamunuan ng Shangri-La Hotel kaugnay sa nasabing uh, insidente. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Dante Perello.